Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and this is your queen, Jessica Maskara, and welcome back to my channel forty-five. And look at my vanity mirror. Na para bang wala kayong magagawa. Diyan lang kayo. At mamaya, samahan niyo ako mag-ready with me kasi may practice kami. Bago ang lahat, bumili nga ako ng sabon and this kasi maglalaba tayo ng damit kasi wala lang masusuot ang babaeng ito. Wala kayong magawa. At bago ang lahat ay magsi-skincare ka rin. Skincare, moisturizer. Dami mong alam. And look at my face, naglalakay na ako. Para first lang tayo habang naglalaba. At wala kayong magagawa. Yun ang katapos na ako mag-moisturizer andyan. I will, I will, I will! Yun ang nga, may chika ako sa inyo. Kaya may practice kami kasi nung last dance competition, hindi naka-attend ang bakla. Kaya gagawa sila ng bagong grupo para sumayaw para sa performance task ng tatlong subject. Na para bang... Kaya sabi ng mga teacher namin, ang ingay. Shh. Kaya sabi ng mga teacher namin, um, practice na daw kami para Monday ay sasayaw na daw kaming lima. So, lima lang kami, hindi nasali sa dance competition. Kaya, gagawa kami ng panibagong step. At wala kayong magagawa. Ang haba na ng video mo. Think, may part two mamaya habang nagpa-practice kami. Kung tutuloy yung practice. Na parang ba, ayoko na. Sobrang O A mo. At yun lang muna sa ito part two. Bye!